Yo, what's up guys? What's up mga kananay? Mauni atong role sa kanabunta guys. Maghatod sa itong anak sa eskwilahan. O, mauni. Gisapot na. <laughs> Di lagi siya pa video. O, eh. mao to nga. Sige siya gilikramo. Sige siya galakaw. Sige siya gatanga sa bungtod niya. Sige siya gilikramo. mo. Kaya kapoy daw iyahang tuhod. Kuan na daw ko no iyahang tuhod guys. Sa'yo kayo. gikuan yung bataa. siguro. Gira yung mao sa bali. <laughs> sige saglik ra guys kay maglakaw lagi daw kuno di, di ana siya ngano daw sige maglakaw nga, ng pwede mo daw kami sa sakay og motor dito sa kuan so mo niya guys nga ako na lang pong gi lakaw kay mahal magcomplete guys pagikan sa amo uh, paingon sa sa eskwelahan mo kuan sa og pleting 50 OMG 50 nya upat mi kabuok na patay impas ang 200 o ni guys ang biodiri sa among gagian nice no Mura siya ka overlocking char, overlocking. <laughs> so, muna siya guys, gikapoy na siya guys, kay gusto lagi daw niya magpakugos, kay sakit na daw kay iyang tuhod sa'yo, makaigirayong man ni bataa, guys. so, muna niya mong kuandiri amu ku guys, amo ang agianan diri, o, oh, sa so, ni pato diri nga, nga samok-samok Niya yeah, kanya akong anak, ay eh, mahadlok sa siya mo, agi diri, kay lagi daw kuno tuhikon siya. Niya mo to, mausad niya akong kuandiri, o gangan plastik, unsa -an, niya ang pangdala ni siya ang kuan mura man ning gibantal niya unsa ni unsa ni pangbantal dire unya mo ning na update sa kung naong guys nga wa, isa kasi man ang way kaligo guys kay gasigig 101 oh, kan mo jud ni atong kuan basta kadingaw na altar sa balay guys no nya wala tay kanang kun bawa tay lakaw na arta sa balay di ta makahuna-huna kaligo makahuna-huna ta kaligo kung dili na makatul katul na atong bugan guys ug sa panadiha nga atong nga ipangkas pa nagmaayo so mo ni akong ugangan nga pinakaguwapan akong ugangan nga gadadalag bantal guys akong ugangan nga gadadalag bantal dili gyud niya kalimtan niya bag guys kay inaman dihang yang sumpay sa Kennedy ang yang mga tambal layang kwan sa high blood haplas kanang kuan sa kanang panglipong-lipong nga -lipong, basta kay daghan na nanong sa panangiyang pangsod-sod ya siya mga kuan bag guys di jud na niya kalimtan no sa mo ni akong anak ana o, na kuan na ang kuan lipay na siya kay naabot na mi sa highway naabot na mi sa kalsada niya wala gini akong gangan nga dadao ka ng bantal bisag unsa lang siguro wa ko ba unsa ning dala siya kuan dito mi siya natog sa balay mo di jud niya kalimtan ang iyang kuan ang yang habul o muna gidada sa gisutsuza ko an ya pasensya guys nga kurug-kurug kay nako ang video kay wala koy kanang kuan wala ko ga gamit og kanang para kuan gani sa kuan ang basta mauna to eh wala koy kapal wala koy ikakuan na papalit mo ni ako na lang gikamot-kamot di ako na lang bitbit mo na sa din nga nakakita sa kog kuan diri pa abo mo ni nga akong anak ga una-una kag gisapot ani siya um, Sandi akong kagagangan, adi, ga bantal-bantalnya, mo ni akong anak, nga lalaki. Yan, abot namin di rin, anay yung mga tao nga mong makita, nga kauban na mga, mga bata, nga naglaka na pangyong sa eskwilahan. So, <laughs> mo ni naulian ang kuan, pangutok sa akong anak nga babae, naglaka na siya, wala na siya gasi nga mapakugos, kay kapoy lagi daw kung kayo, na, nasa na namaligag puto si ate Shout out ni ate nga namaligag puto, niya, nasa na akong ugangan, nga dadaog kuan, Dili, bantal is life jenis siya basta mula ka di ganyang kalimutan na bag kanya lagi na yung mga suod nga kwan oh, sana akong anak nang laktod na kaya kapoy lagi daw siya mas okay daw dito mula laktod sa kwan kay dool dool do, oh, akong anak ngang kwan na ulian ng pangutok guys naglakaw na siya wala na no. oh, nabot na ni nindin sa mong kwan akong anak og, akong, akong anak ng lalaki og, akong anak ng babae nagkuyog na kay kini lagi nga kwan oh, naguba na sa naong sa akong anak niya mo ni guys na abot na mi dito sa kwan iskwilahan dapat hapit namin na naabot sa sa iskwilahan oh ni akong anak na Gikuan <laughs> na siya kuya niya dili lagi ni di, oh sirado Rado pa ni dere di, dili pwede di mo agi na sa ni mga marites di nga nagtapok ay sa buntag so man ni guys nga ang ako na lang anak nga lalaki ang nagkuan sa ihang manghod kay dili man pwede ang inahan nga musod sa eskwelahan so diri ra mi sa gita man guys oh mo ni ang akong anak nga lalaki ang iyang kuya ang nagda sa manghod so kanila gyud akong anak nga sa puton kesnan mm saputod kayo basta school ganin dere sa kuan dili ganahan kay sa may school guys kay wala da dakon, kuno bunal lahim mo sa kuan sa una sa Dicker kay dadaw da kung bunal nga nagandam kay tong mga badlungon kayo mo ni update sa tong naong guys nga isa ka semana way kaligo guys dili maligo kung dili magkatol ang bugan og aptan pag mga gikalawang na nadiha nga joke ra de maligo na jud ko ni kabot sa balay guys kay naan awan na hamos na kay stanan nilagi ng wala tay ko ano wala tay kanang lakaw banar narata ba pirme sa balay dayta makahon na kaligo kung dili mga aton atong mga kabuganan so mo to guys update sa tong naong nga batigya pun kaayo ano, nga platnos gyapon kaayo guys mo ra to salamat sa pagtan Now, oh guys, thank you for watching, babos.